Alam niyo yung yung ating uh, uh, minimum wage per, uh, per day. Eh, ang tagal-tagal na nun eh. Halos sa uh, dekada na, na hindi tayo tumataas ng uh, sweldo. Mm-hmm. Pinag-aralan din namin yan na malak- matagal na, halos. At uh, nakakalungkot pa. Ang pinag-uusapan natin minsan, Metro Manila. Iba-iba ang uh, iba, iba-iba ang pa- pasahod natin.
Standard ng salary, oh.
Pero kung titingnan din natin, pag pumunta ka sa Cebu, highly overpriced na rin ang Cebu. Mahal na rin ang mga upa sa mga o naga, mga umuupang mga manggagawa. Halos ang sweldo, kung titingnan natin, mas mahal pa ang bilihin doon. Dahil from Manila, dadalhin mo sa Cebu yung uh, gasolina. From Manila, dadalhin mo sa Cebu yung gulay.
Yes.
Kaya ibig sabihin, mas mahal pa. Kaya, pero, hindi parehas ang uh, sweldo. Kaya, kaya yun ang malungkot din niya. Kaya isa yan sa sinabi ko dati kay Secretary. Nasabi ko, bakit hindi mo pag-aralan na may mga uh, probinsya na mabababa ang pasahod, pero halos ang mga ang mga gastusin ng isang manggagawa ay napakataas din.
Gastusin.
Halos mas mataas pa nga sa Metro Manila.
So dapat po kung ano,
Ang una natin gawin is pababahain natin ang presyo na araw-araw nating binibili. Yun ang number one dun eh. Ako, pabor ako sa tingnan ng, ng, ng mabuti yung sektor na araw-araw nating binibili. Kaya nga si Presidente Bongbong Marcos, bilib ako. Ako, sumusuporta ako kay Pangulong Bongbong Marcos dahil napag-aralan niya ang araw-araw nating pangangailangan ay pagkain. Kaya dapat yun natin tutukan. Tutukan natin yung pagkain araw-araw para walang huminging mataas na presyo ng mga, ng mga sahod ang manggagawa. Ngayon, yung mga kumpanya naman hindi magsasuffer na tumigil sila sa operation dahil ang kanilang kinikita o ang kanilang ang, ang kanilang costing mas lampas na sa costing nila, babagsak din ang kumpanya. Lahat yan balanse.
Kung kakausapin niyo po ang taong bayan ngayon, bakit kita iboboto?
Po si Bong Teves, huwag niyo akong pabayaang mawala sa Kongreso dahil unang-una po, ang binabantayan natin, number one, bawal magkasakit. Pang- pangalawa, bababain natin ang presyo na pangunahing problema ng ating lipunan. At pangalawa, si Bong Teves, ang T G P Pares ni minsan, hindi po nagpabaya sa mga programang panganga- na nangangailangan ang ating mga taong bayan.
Thank you so much.
Uh, first of all, uh, kasamang Philip, ah, hindi ko ginajustify yung mga taxi drivers, pero lagi ko nga sinasabi, kita ba ito ah? Sinabi mo kanina, yung mga taxi drivers, wala nang ang pasahero na namimili pa.
Correct.
Ang kailangan natin isipin, bakit nagkakaganon? Lagi ko nga sinasabi sa L T F R B. And uh, like what I mentioned before, kung ang hindi ko consider na mabigyan ng realistic rate o taxi fare yung mga driver, Ang, ang resulta niyan is mamamili sila ng pasahero. Hindi ko sina-justify. Mali yun, mali. In fact, lagi ang operator ang napipinalize din eh. Pag may, may nagreklamo, hindi naman yung driver yung nirereklamo eh. Ang binib, ang ini-impose ng penalty ng L T F R B is the operator, not the driver. Kaya ayaw natin yan. Pero, ang sinasabi ko, tignan naman nila yung root cause ba't nangyayari. Kasi, di ba parang it's counterintuitive. Para kumita ka, kailangan mo ng pasahero. Bakit ka tumatanggi sa pasahero? Ganito yan. Grabe yung traffic sa kalsada. Kunyari, may pasaherong sumakay sa akin, nagpahatid sa San Mateo. Ilang oras yung aabutin ko dyan. Pagka hahatid ko dyan, maiipit ako sa driver, mababa pa yung, yung, yung pasahe. Pabalik, hindi ako makakakuha ng pasahero. Lugi na yung driver. <laughs> Naubos yung oras niya sa paghatid sa San Mateo, tapos babalik na walang pasahero dahil mababa nga yung taxi fare. Lugi na, kaya mamimili. Ang taxi fare mababa, wag na San Mateo, malayo. Mula dito sa Quezon City, maghahatid ako.
Hindi, sir, sir, mag-agree po ako sa
Ito, ah, hindi po, hindi ko po kayo kinukontra. Kaya nga sinasabi ko kanina pa, we have to understand the root. Ang tao, ang driver, kaya yan naglalabas ng taxi para kumita. Hindi naman yan public service para dun sa driver. Kung hindi siya kikita at ida-drive niya ng lugi, ah,
Sir, the line of your thinking, paano naman po yung sinasabi natin kon may, may batas po eh, hindi sila pwede tumanggi eh. Alam niyo yan.
totoo po yun. Totoo po yun.
So, pag tinanggihan nila yan, ang maaapektuhan dito, pasahero, mananakay.
Totoo po yun.
Kasi kung gano'n ang contention palagi, saan tayo pupunta?
Hindi, totoo po yun. Kaya nga po, kaya nga po sinasabi ko, ayaw ng operator yan. Meron po tayong taxi. Ayaw ng operator kasi ang pinipinalize yung taxi. In fact, alam niyo po, nagsimula ako, at at the height of my, my company, we had a thousand two hundred taxis. Alam niyo, ilan na lang ang pinapatakbo ko ngayon? four hundred. <laughs> Dahil sa katatanggal namin ng uh, driver, mas nalulugi pa kami dun sa penalty na binabayaran namin na hinihimpose sa amin kaysa pabiyahihin yung taxi. Ayaw po namin yan. In fact, kagaya nga ng tinanong ko kay kasamang Danny, tignan nyo, nawala na yung M G E, nawala na yung E M P, iilan na lang yung dollar na bumabiyahe, iilan na lang yung E F E, iilan na lang yung Sturdy na bumabiyahe. Nasaan yung golden taxi?
Pero, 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 at,
Wala na. Kasi nga ho, pagka hindi alam ng uh, regulatory body at hindi considering, walang mangyayari. Pag may restaurant ka, Pag may restaurant ka at yung cost ng paggawa ng ulam, eh mas mahal kaysa dun sa singil mo sa ulam, magsasarado yung restaurant.
Lugi. Oo.
Yun yung sinasabi ko. I, I, I totally agree with you. Hindi po dapat ginagawa ng driver. Hindi po dapat namimili ng pasahero. Hindi po dapat uh, nangungontrata. I totally agree with you. Ayaw rin po namin yan.
Yeah. Apa.
But it happens because of the reason that I'm telling you. Kaya nga kailangan i-address ng L T F R B.
Mm-hmm. Yeah.
Anong sinasabi ko?
So babalik tayo ron, attorney. Dapat nang ribasahin ng L T A.
Alam niyo po, yung mga drivers po ng T N V S, totoo po yun.
Yes.
Ako po, sasabihin ko po sa inyo na tinat-, ah, pinipili po namin, tinatanggihan po namin.
Mm-hmm.
Lalo na yung may, may mga discounts na P W D, senior citizen at student. Pasensya na po sa, sa pasensya na po sa mga ating mga mananakay.
So tatak tatakbuhan ba?
Gustuhin po man namin kayong serbisyuhan. Oo, hindi po natin masisi ang mga drivers dahil sa pagkalugi po. Ah, kaya po, ah, yung L T F R B po, sana aksyonan po ito.
Yes.
Ah, dapat ang Transport Network Company, sabi niyo naman, sila dapat ang may sagot at sana i-refund po kagad ng mga, ah, Transport Network Company sa mga drivers ang nalugi dahil po sa pagpapasan nila dito. At alam niyo po, kapag ang T N C na ang may sagot nito, masaya po kaming serbisyuhan ang may mga kapansanan, senior citizen at mga estudyante.
Mm-hmm. Alright.
Ng maayos yung transport sector. Do you believe uh, this complicates the ability of the government? Thank you po.
Well, actually, yung uh, L T F R B was created to regulate and oversee the transport sector. Supposedly, dapat ano sila eh, sila yung mas may know-how doon sa mga pangangailangan ng industriya. Dapat last stop na yung Congress eh, na gumawa ng batas eh, dahil dapat sa L T F R B pa lang, on their part, kaya nila eh, because they're perceived to know more. Kaya nga sila nilagay dyan sa ahensya, pero hindi, gan-, hindi nga ganun yung, <laughs> yung, yung, yung nangyayari because palit ng palit ng mga tao kung ano-anong regulation. Ito nga yung sad thing eh. Bago ka mag-issue ng franchise for a particular line, kailangan komputado mo yung R M C. Ano yon? Route Measure Capacity. Kinukompute yung na-, numero ng mananakay, laki ng kalsada, at saka dami ng dumadaan. Tanong mo sa, sa L T F R B kung may R M C sila na sa bawat kalsada, then walang makakasagot sa'yo dahil wala.
Wala.
Hindi nga nila masabi kung ilan yung eksaktong numero ng taxi, ng bus, ng, ng, ng A U V, ng motorcycle taxi na bumabiyahe.
Wala. Correct. Ha?
<laughs>
Okay?
So, there's a in, may incompetence ang L T F R B?
You know, madaming magagaling sa L T F R B. But, kailangan yan, ano eh, uh, Kaya kailangan nagkakasundo because the technical staff naman, sa tagal ng mga technical staff dyan, andyan sila. But they can only guide the board members, they can only guide the chairman. At the end of the day, <laughs> ang susundin pa rin nila yung desisyon ng chairman at saka yung desisyon ng board. So kung yung board mo at saka yung chairman hindi talaga kabisado yung trabaho, kahit gaano kagaling yung mga technical staff under them, wala rin mangyayari. Eh, the head should give the proper direction.